Ikalawang Juan, unang kabanata. Ang matanda sa hirang, na ginang at sa kanyang mga anak, na aking iniibig sa katotohanan, at hindi lamang ako kundi pati ng lahat ng mga nakakakilala ng katotohanan, alang-alang sa katotohanan na nananahan sa atin, at sasa atin magpakailanman. Sumaatin nawa ang biyaya, awa at kapayapaang mula sa Diyos Ama at kay Hesukristo, anak ng Ama, sa katotohanan at sa pag-ibig. Ako'y lubhang nagagalak na aking nasumpungan ang ilan sa iyong mga anak na nagsisilakad sa katotohanan, ayon sa ating tinanggap na utos sa Ama. At ngayoy ipinamamanhik ko sa iyo, ginang, na hindi waring sinusulatan kita ng isang bagong utos, kundi niyaong ating tinanggap ng pasimula, na tayo'y mangag-ibigan sa isa't isa. At ito ang pag-ibig, na tayo'y mangagsilakad ayon sa kanyang mga utos. Ito ang utos na tayo'y mangagsilakad sa kanya, gaya ng inyong narinig ng pasimula. Sapagkat maraming magdaraya na nangagsilitaw sa sanglibutan, sa makatuwid ay ang mga hindi nangagpahayag na si Hesukristo ay napariritong nasa laman. Ito ang magdaraya at ang Antikristo. Mangag-ingat kayo sa inyong sarili, upang wag ninyong iwala ang mga bagay na aming pinagpagalan, kundi upang tanggapin ninyo ang isang lubos na kagantihan. Ang sino mang nagpapatuloy at hindi nananahan sa aral ni Kristo ay hindi kinaroroonan ng Diyos. Ang nananahan sa aral ay kinaroroonan ng Ama at gayon din ng Anak. Kung sa inyo'y dumating ang sinuman at hindi dala ang aral na ito, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay, at huwag ninyo siyang batiin, sapagkat ang bumati sa kanya ay nararamay sa kanyang masasamang gawa. Yamang may maraming mga bagay na isusulat sa inyo, ay hindi ko ibig isulat sa papel at tinta, datapwat inaasahan kong pumariyan sa inyo at makipag-usap ng mukhaan, upang malubos ang inyong galak. Ang mga anak ng iyong hirang na kapatid na babae ay bumabati sa iyo.